Gas energy. Natapos na po sa Kongreso, kaya dito naman pag-uusapan. At tayo ay naghahabol sa Senado na i-reject itong panukalang ito na gamitin ang gas bilang daw alternative sa coal. Mga kasama, ang gas at coal ay halos iisa. Pareho siyang fossil fuel na makakasama hindi lamang sa kalusugan nating mga mamamayan, kundi maging sa ating kalikasan. Magdudulot ito, mag-i-emit ito ng maraming carbon dioxide na paakyat sa itaas at magkukulong, lilikha ng greenhouse gas effect at hindi makakalabas yung init ng mundo. Matatabunan yung mundo natin ng carbon dioxide, kaya yung init ng mundo ay hindi makakalabas. At dahil hindi makakalabas, lalong iinit ang ating mundo. At kapag uminit ang ating mundo, mga kasama, ayan na yung mangyayaring mga pagbaha dahil sa malalakas na bagyong dulot ng pag-init ng mundo. Yung mga bagyong dumating sa atin na malalakas at sunod-sunod ay resulta ng pag-init ng ating mundo. Yan po yung epekto niyan. Pero higit dyan, ang kagyat na epekto nito, kapag gumamit ng gas, tataas ang presyo ng kuryente. Tataas ho ang presyo ng kuryente dahil mahal iproseso ang paggawa ng enerhiya mula sa gas. Kaya tataas ang tutot ng todo-todo ang ating kuryente. At ang masakit, kahit na